Ikaw ang dahilan kung bakit ako lumaban. Yung tipong pasuko ka na pero may isang tao ka palang makilala na hindi ko inakala na sa puntong to, lalaban pa ulit ako. Minsan tinatanong ko sa aking sarili, kaya mo pa ba na masaktan ulit? Kasi palagi ka na lang iniwan ng paulit-ulit. Kailan ka pa ba matatauhan sa pag-ibig na yan, na walang ginawa kundi ika'y saktan? Binigay mo naman ang lahat ng oras, pagmamahal, lahat-lahat na para di ka iwan. Tapos sa bandang huli, iiwan ka pa ring luhaan. O ang pag-ibig nga naman, kung kailan seryoso ka, lulukuhin ka naman. Kaya sa taong pinili ko at mahal ko ngayon, sana wag mo na akong saktan. Dahil promise ko sa'yo, lalaban ako para may forever tayo.